Truly, Lord, that in every battle, we know that we are not alone. Alam namin, Lord God, that in every situation, lagi kang nandyan, Panginoon. You are there to fight for us, to fight with us, Panginoon. And we always win. We are always victorious, Panginoon, with you. The weapon may be formed, but it won't prosper. When the darkness falls, it won't prevail. 'Cause the God I serve knows only how to triumph. My God will never fail. Oh, my God will never fail. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. The battle belongs to you. There's power in the mighty name of Jesus. Every war he wages, he will win. I'm not backing down from any giant, 'cause I know how this story ends. Yes, I know how this story ends. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Oh.
Oh, see the victory. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. Oh, we praise you, God. We thank you, Lord.
Isang mabiyaya at mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome po sa day 1 ng ating prayer and fasting. I honor and appreciate everyone who joined this activity. This week, let us prepare ourselves, our notebooks to take notes of our reflection to the Word of God, our Bible to deepen our intimacy with God, and our booklets for our guide in this week of prayer and fasting. Let's start with a prayer. Tayo po ay manalangin. Panginoong Yesus, sa araw pong ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong kabutihan. Kami po ay nagpapasalamat, Lord, sa patuloy niyo pong pag-iingat sa bawat isa sa amin. Nagpapasalamat po kami, Panginoon, sa inyong presensya. Pagpalain niyo po ang bawat isa sa amin. At Lord, maraming maraming salamat po, Panginoon, dahil meron kaming opportunity na magkaroon ng deepen and strengthen relationship with you. Lord, we entrust all these things to you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ngayon po, ang focus po natin ay patungkol po sa ating bansang Pilipinas at sa buong mundo. Nung kayo po ba ay nagsisimula pa lamang mag-aral, madalas niyo po ba itong nababanggit? Yung Panatang Makabayan. Ako po, simula po nung nursery hanggang elementary to high school, nire-recite pa po namin ito. And take note, nung binalikan ko po siya, meron na po palang revised edition. Ito po yung Panatang Makabayan Revised 2023 at ito po ang sinasabi. Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas, ang aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ako at tinutulungan maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan. Naglilingkod, nag-aaral at nananalangin ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. Ito po ay binibigkas ko for compliance or required. Pero ngayon ay matured na ako. Ini-internalize ko na ang salitang binibigkas sa Panatang Makabayan. At hinighlight ko po, gusto ko pong i-emphasize yung salitang naglilingkod, nag-aaral at nananalangin ng buong katapatan. Ito po ay ang pag-recognize sa bayan na binigay sa akin ng Diyos kung paano ako mamuhay dito. Ito po yung mga action items habang ini-internalize ko po ang Panatang Makabayan. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Number 2, susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Number 3, tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan. And number 4, naglilingkod, nag-aaral at nananalangin ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. Ang ating theme verse para sa ating prayer and fasting ang matatagpuan po sa Isaiah chapter 6, kung saan ang bansang Israel during that time ay namumuhay sa kasalanan at malayo sa Diyos.
Sinimulan natin ang ating prayer and fasting sa pananalangin sa ating bansa at sa buong mundo. Katulad ng bansang Israel, ang ating bansa ay nananalangin, nangangailangan ng panalangin at hindi lang ang ating bansa kundi ang buong mundo. Tayo ay niligay sa Pilipinas na may purpose, katulad ng pag-uusap ni Isaiah at ng Diyos. Sabi po sa Isaiah chapter 6 verse 8, "At narinig ko ang tinig ni Yahweh na nagsasabi, sino ang aking ipapadala? Sino ang magpapahayag para sa atin? Sumagot ako, narito po ako, ang inyong isugo." Yun po ang sinabi ni Propeta Isaiah sa Diyos nung sila po ay nagkaroon ng conversation. Kailangan ng ating bansa ang mga taong nananalangin at gagamitin ng Lord para makarinig ng mensahe ng pag-asa ang ating community. Sa halip na palaging negatibo at reklamo ang ating nasasabi o naririnig sa ating paligid, sa atin magsimula ang panalangin sa ating bayan, sa ating mga pinuno, sa atin magsimula ang pagbabago at makita si Jesus sa ating mga buhay. Marami na ang nakakakilala kay Jesus, pero kakaunti pa lamang ang namumuhay na may Jesus sa kanilang mga buhay. Sabi nga sa Panatang Makabayan, naglilingkod, nag-aaral at nananalangin ng buong katapatan. Hindi natin kayang baguhin ang ating bayan, ang mundo. Tanging ang Diyos lamang ang may kakayahang magbago ng ating bayan. Pero ang pagbabago ay nagsisimula sa atin, nagsisimula sa panalangin. Napakasarap marinig ang bawat nilalang magsasabi ng ganito, katulad ng mga anghel na nabanggit po sa Isaiah chapter 6 verse 3. At ito po ang sinasabi. Sinasabi nila sa isa't isa ang ganito, "Banal, banal, banal si Yahweh na makapangyarihan sa lahat. Ang buong daigdig ay puspos ng kanyang kaluwalhatian." Pero ang mga mensahe na ito ay nagsisimula sa atin. At sa ating pagpapatuloy, tayo po ay mananalangin ng sama-sama sa pangunguna po sa atin ng ating guide.
Huminto ng sandali at tumahimik habang nadarama ang presensya ng Diyos. Binibigyang daan ng paghintong ito ang paghihintay sa Kanya, pagbabasa at pakikinig sa Kanyang salita, pagtuon ng puso at isip o sarili sa Diyos, sa kung sino Siya at sa Kanyang nagawa para sa atin. Sa panahong ito, maaaring siyang papurihan sa awit, sambahin ang Kanyang mga katangian bilang Diyos at magpasalamat sa Kanya sa pamamagitan ng papuri, pagsamba at pasasalamat, pananahimik at pagnilay-nilay.
Habang nakatuon ang ating paningin sa Diyos, mas lalo nating nababatid ang ating pagiging makasalanan, makasarili at ang ating mga naging kakulangan. Maging tapat tayo sa Diyos at iwaksi na tayo'y nagkasala at hindi tayo makakapantay sa kaluwalhatian niya at hilingin ang pagbabago ng isip, paglambot ng puso at buong pagpapakumbaba o pagsisisi. Ito ang panahon upang pagsisihan at matutuhan ang pagpipigil na gawin ang mga pagpapasya na dulot ng ating pagiging makasarili. Simulan natin na tanggapin ang lahat ng kagustuhan ng Diyos para sa atin sa mga hakbang na pagsusuri ng sarili, pag-amin ng mga kasalanan at pagsisisi. Ating ipagdasal ang buong Pilipinas at bawat mamamayan na magkaroon ng pusong nagtitiwala, lumalapit at sumusunod sa Diyos. Hilingin natin na ang bawat isa ay manampalataya kay Kristo upang ating matamasa ang kaligtasan at tunay na pagbabago.
Ipagdasal ang ating bansa upang ang bawat isa ay piliing dumulog sa Diyos at sundin ang kanyang kalooban patungkol sa anumang issue na hinaharap at kakaharapin pa ng ating bansa. Ipagdasal ang ating mga pinuno sa politika, batasan at hukuman na kanilang matutuhan at isabuhay ang salita ng Diyos upang maging mabuting halimbawa sa bawat mamamayan at sa pamunuan ang ating bansa na may kababaang loob, integridad at karunungan. Presidente, Vice-Presidente, mga miyembro ng gabinete at mga tagapayo. Ang mga senador at mga kongresista. Punong mahistrado at lahat ng mahistrado. Hukbong militar at pulisya. Lokal na pamahalaan at mga opisyal ng barangay.
Isama rin natin sa panalangin maging ang ibang mga nasyon upang sila rin ay makakilala kay Kristo at maging masigasig ang bawat mananampalataya na ipangaral ang mabuting balita saan mang lugar. Ipagdasal natin ang bawat gobyerno na magkaroon ng karunungan at kahusayan sa pagtugon sa kahit anumang sakit upang hindi na ito kumalat at lumala pa. Ipagdasal natin ang probisyon ng bawat bansa, lalo na sa usaping pang-ekonomiya, edukasyon, kalusugan, kapayapaan at kaayusan. Ipagdasal natin na magkaroon ng tapat at mapagkakatiwalaang justice system ang ating bansa upang magkaroon ng tamang hustisya sa ating bansa.
Huwag din nating kalimutang ipagdasal ang mga bansa na kasalukuyang humaharap sa mga sigalot, gaya ng bansang Israel, Palestine, Ukraine, Russia, Myanmar, Sri Lanka, Taiwan, Hong Kong, China, Philippines, at iba pa. At sa huli, ipagdasal natin ang lahat ng misyonero sa iba't ibang nasyon na sila ay magkaroon ng proteksyon laban sa anumang karamdaman at pag-uusig.
Tatapusin natin ang panalangin sa pagsuko. Hindi ang aking kalooban kundi ang iyo, Panginoon. Ang pangwakas na panalangin. Pigilan ang nakasanayan na tayo ang kumokontrol sa ating buhay. Sa halip ay isuko ang buhay sa mapagmahal at mapagpalang kamay ng Panginoon. Magagawa nating isuko ang buhay at kinabukasan sa Kanya dahil nakatitiyak tayo na wala siyang hangad kundi ang makakabuti lamang para sa atin. Pagsuko ng sarili at pagpapasakop sa kalooban ng Diyos.
Tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa inyong kabutihan. Maraming salamat po dahil binigyan mo kami ng purpose dito po sa bansang Pilipinas. Lord, we pray na kayo po ang kumilos, kayo po ang gumalaw, Panginoon, sa aming bansa, Panginoon. Yung mga problema, yung mga issue, Panginoon, Lord, hindi po sa bibig namin lumabas yung mga reklamo, Panginoon. Bagkus, Panginoon, ang lumabas po sa amin ay panalangin. Kaya din po, dalangin din po namin ang aming bansa. Dalangin po namin ang kalusugan ng bawat bansa, Panginoon. Dalangin po namin ang mga namumuno sa amin, Panginoon. Dalangin po namin ang economic and financial status po ng bansang Pilipinas. Kaya din, Panginoon, dalangin po namin ang mga leaders namin, Panginoon. Lord, we surrender, we entrust all these things to you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Maraming salamat po sa pagsama sa panalangin ngayon day 1 ng ating prayer and fasting. Sama-sama muli tayo bukas sa day 2 ng ating prayer and fasting at nawa mas lalo pa tayong lumago, lumalim sa Panginoon. Muli po, Pastor M. Evangelista, God bless you and your family. See you tomorrow on day 2.